Entertainment, Sports To.
Sa panahong ito, iba-iba tayo ng ideya at opinyon. Pero minsan, gusto mo pa rin dagdagan ng kaalaman para sikat ka sa mga bonding at kwentuhan. Ano nga ba ang dapat gawin? Simple lang. Tara, samahan niyo ako sa programang Aliw ang Hatid, Jigo Live. Para sa live na live na usapan, ako si Jigo Postolero. Abante ang best. Balita, entertainment, sports talk.
Jigo Live. Lunes, Miyerkules at Biyernes, alas otso trenta hanggang alas nuwebe trenta ng gabi. Dito sa D W A R fourteen ninety-four, Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Tayo mga Pilipino, sports-minded. May mga atleta tayong tumatak at patuloy na gumagawa ng pangalan sa mundo. Manny Pacquiao, Carlos Yulo, Alex Eala, bukod pa ang talaga namang pakitang gilas ng mga basketballista, volleyball players at iba pang atleta ng bansa. Assist, rebound, foul at spike. Ilan lang yan sa mga hit na salita sa mga balitang sports. Hayaan niyong dalhin namin kayo sa mundo ng pampalakasan dito lamang sa Sports Now. Ako si Zeus Valdez, Abante ang best sa balita, entertainment at sports talk.
Sports Now! Lunes hanggang Biyernes, alas siyete trenta hanggang alas otso trenta ng gabi. Dito sa D W A R fourteen ninety-four, Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Abante, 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 abante!
Magandang balita.
Tunay na magandang balita dahil matapos ang halos apat na dekada.
Ang number one tabloid bilang radyo, T V na.
Kaya, kami pa rin ang magiging una sa balita.
Hindi lang basta balita.
At syempre, pati
entertainment!
Para kompleto recados,
dala namin ang mga balitang sports.
Abante ang best! Balita.
Entertainment.
Sports Talk.
Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports talk.
Abante, nangunguna sa pinagkakatiwalaan. Maraming salamat. Patuloy kaming maghahatid ng mga totoong balita at serbisyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas dose trenta hanggang alauna ng hapon, kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas, magandang uh, pananghalian po ng Huwebes, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome po sa inyong palatuntunan, Lusob Probinsya na. Tayo sa D C seven plus five days, May twenty-two.
Abante Radyo Live Report.
May twenty-second, twenty twenty-five sa mga headline.
Probinsya Headline.
Mahigit sa limang daan po ng mga four-piece beneficiaries dyan sa Calabarzon. Isasabak sa tinatawag na Disaster Proofing Program ng D S W D.
Probinsya Headlines.
Hanip sa termino, ano? Disaster Proofing Program.
Excellent!
Sabi ni Mang Teban, ni Aling Pepang, ano bang ibig sabihin nun? <laughs> Hindi na ba kami tatabla ng ulan dyan, ng bagyo? Ha? Hindi na kami, lulutang na kami sa baha ng buhay? Police sa bayan po ng Nara, Palawan, naghandog ng libreng gupit sa mga bata at matanda.
Probinsya Headlines.
Wow! Napakaganda ng uh, proyekto na uh, libreng gupit. Uh, kung may dapat na talagang uh, basic, yung gupit man lang libre na sa mga barangay. Magandang pa proyekto po yan, ha? Saludo tayo dyan.
Probinsya Headlines.
Ito naman, food packs, ibinahagi ng D S W D Region eleven para po sa tinatawag nila na Project Lawa sa Binhi sa Laak sa Davao de Oro.
Probinsya Headlines.
At pinakamalaking importer ng karne sa bansa kukuha ng supply sa Cotabato.
Excellent. Probinsya Headline.
Mga kabante at kalusob, yan po ang mga pauning headlines sa ating pag-entrada ngayon pong uh, Thursday afternoon sa mga probinsya sa Luzon, Visayas at Mindanao. Hanggang alaw na po tayo magkakasama-sama. Kaya't uh, kain lang po kayo dyan ng handa ni Paring Ely Saludar, ha? At siyempre sa lahat ng mga nanananghalian, enjoy! At sa lahat ng bumabiyahe, salamat nakatutok sa fourteen ninety-four. At sa mga pa-cellphone-cellphone lang dyan, via Socmedo, ang uh, D W A R Abante Radyo. Hanapin nyo lang, ha?
Abante Radyo Live Report.
Nakaisa na kagad ang uh, Indiana Pacers sa N B A Playoffs O T. Galing talaga, oh. Uh, Haliburton. Uh, paano tayo sa Sabado? Tuloy ba tayo? Ha? Ay uh, namumuong uh, laban din eh. Uh, hindi ko lang alam kung matutuloy pa dito sa iba ho, hindi po N B A Playoffs to. Uh, Abante B N C starting lineup lang to muna. Ngayong Sabado, magpapapawis tayo kung matutuloy. Ha? Pero just the same ay uh, congratulations dun sa mga tumututok pa rin sa basketball sa Pilipinas. Ang P B A ba malakas pa rin ngayon? Malakas pa rin? Parang may, okay na, no? Medyo nakakabawi-bawi na rin. Pero siyempre, ang tutok na marami muna ay sa N B A Playoffs. Alas dose kwarenta, nais namin i-announce na natapos na po namin na itampok mga kaabante at kalusob ang nasa one hundred thirty-eight, tama ba, Courtney, na syudad sa Pilipinas. Kaya po yung uh, shout na ito na naririnig nyo,
Tampok Syudad.
mamimiss nyo muna. Oo, kasi tapos na namin maisa-isa yung one hundred thirty-eight na syudad sa Pilipinas bilang pagbibigay pugay. one forty-nine? Mali yung bilang ko sa Google, ah. one hundred forty-nine cities. Opo, mga kabante. Salamat ng marami sa team natin na nag-isa-isang i... Although given naman na yung listahan yan, pero may dagdag research din yan. Uh, thank you. one hundred forty-nine na city sa Pilipinas na tampok syudad natin sa programa.
Tampok Syudad.
Next week, bukas, anong gusto nyo itampok natin? Ah, barangay naman tayo. Ang uh, bilang ko sa barangay, forty-two thousand forty-six. Sa buong Pilipinas yan. Opo. Ah, uh, pero sa D I L G, nasa forty-two thousand four lamang. Sa P I A, forty thousand forty-five. <laughs> Lusob barangay. Pwede naman. Oo. Eh, forty-two thousand plus pala eh, more or less. Baka wala na ako dito, may naglulusob barangay pa kayo. Ha?
O lusob ano na lang, gusto niya lusob bansa. Pwede rin. Nasa ilan ba ang bansa sa buong mundo? Uh, one hundred ninety-five ang uh, bansa sa buong mundo. Okay, uh, one hundred ninety-three ang U N member. Uh, may dalawa na hindi. May sariling estado. Palestine ba yan or Vatican? Anyway. Sige, lusob barangay ho tayo bukas ha. Para naman mabigyan din natin ng pansin ng mga bagong kapitan ngayong twenty twenty-five onwards.
Abante Radyo Live Report.
Standby ang mga reporters namin sa buong Pilipinas. Nakababad na para maghatid po ng mabilis, mabangis, walang mintis na mga balita. Habang nagpapaanyaya tayo sa lahat na huwag niyo pong kaligtaang subaybayan every day ang uh, lahat po ng tabloids ng uh, Abante Tonight at Abante, ang most trusted tabloid sa Pilipinas. Mamaya silipin din natin ang laman po ng mga probinsya headlines sa Abante Tonight. Alas dose kuwarenta y dos. Makulimlim ang panahon pero mainit ho ang uh, summer pa rin ha. Ingat lang ho kayo, huwag masyadong bibilad sa araw. Eto na sila!
Abante Radyo Live Report.
Unahin natin yung mga food packs sa bahagi po ng D S W D Region eleven. Uh, ito ay para daw sa Project Lawa sa Binhi, sa Laak, Davao de Oro. Umabante sa balitang yan, Abante reporter Edith Isidro. Ma'am Edith, kamusta na?
Magandang tanghali, Kabanting Buddy. Isa nga mainit pa rin dito, no? Walang ulan sa Davao.
Opo, ay, buti naman, kahapon kamo umuulan eh.
Opo. Oo nga eh. Oo.
Mm-mm.
Parang uh, kwan lang, hindi naman malakas.
Dumaan lang. Opo.
Oo. Nagsagawa ng Food for Work Distribution ang Department of Social Welfare and Development Field Office eleven kamakailan upang suportahan ang uh, pagpananatili at pagpapaunlad ng Project Lawa sa mga site ng Binhi sa Laak, Davao de Oro. Nakatanggap ang mga benepisyaryo ng mga family food pack kapalit naman ng kanilang aktibong partisipasyon sa reforestation at mga gawain sa conservation ng watershed, pagtatanim at paglilinis. Ang labor exchange activity na to ay naglalayong mapanatili ang epekto ng Climate Adapted Project habang nagbibigay naman ng agarang tulong sa pagkain sa mga miyembro ng komunidad na inisyatiba naman na nagtataguyod ng pagpapanatili ng kapaligiran at uh, isang pagpalakas ng lokal ng pakikipag-ugnayan at tiniyak ang uh, pagmatagalang tagumpay ng proyekto. Isinagawa ito ng uh, pakikipagtulungan ng Municipal Social Welfare and Development Office. Ang aktibidad naman ay sumasailalim sa pangako ng D S W D eleven para sa Inclusive Climate Resilient at Community-Driven Development. Report mula Davao.
Masaya naman, Ma'am Edith, yung mga nabigyan ng food packs.
Ah, uh, Masaya naman.
Masaya naman sila. Ano sabi nila?
O oo, kasi karton-karton, eh.
Uy, oo nga, yung nasa truck na yun, oh, di ba?
<laughs> Oo, oo nga.
Kanya na yun? Yung buong karton na yun?
Oo, bawat isa yan, isang pamilya yan may kuwan na yan, bigay yan, oo, bawat pamilya.
Oho. Galing. Malayo-layo na rin ang mararating niya, no? Ilang uh, araw na rin siguro yan kung ilan silang member ng pamilya, di ba?
Tama po, oo po.
Mm-hmm. Sige, ma'am.
Mga delata, noodles, iba pa.
Delata, yan, noodles.
Edith is yes.
Mm-hmm, thank you.
Edith Isidro ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Uh, layo-layo na mararating ng mga dikahon na yan na pinamigay, mga kabante, ho. Sa panahong ito ay napakahalaga ng mga ayuda. Oo. Wag lang naman yung ayuda na hindi magandang ano, magandang uh, pakinabangan, no? Baka masyado namang yung maayos din ho ang ayuda, ha. Pag magbibigay po tayo ng tulong hangga't maaari yung okay pa rin naman, ha. Dami pala nagre-resign, ano? No? Dami nagre-resign. Nakakagulat din eh. Hindi ako mapaniwalaan eh. twenty-eight na. Mauubos. twenty-eight na po yung nag-submit, mga kaabante, ng resignation so far. Courtesy resignation. Oo. But mm, sarap ng ngiti mo, Joanne. <laughs> Oh, twenty-eight so far sa ngayon. Sampung gabinete na lamang po. Ito yung sa Abante, D W A R Abante Radyo. Uh, sa ngayon, sampung gabinete na lamang ang hinihintay po ang kanilang courtesy resignation. Yung sampu na yan, hindi pa nagsasubmit so far. Oh. Uh, si D O H Secretary, D P W H, Presidential Legal Counsel, P M S, uh, Presidential Assistant on Maritime Affairs, saka Military and Police Affairs, saka Poverty Alleviation, Peace, Reconciliation and Unity. Yung mga Presidential Advisor po ito, saka Special Assistant to the President. At yung isa pang sampu so far ay si Presidential Advisor on Legislative Affairs. Ito yung mga sampu pang hindi nagsusumite ng courtesy resignation na hiniling po mismo ng mahal na Pangulong Bongbong Marcos. twenty-eight na so far yung nakapag-submit. Holo! Ano na? Alas dose kuwarenta y siyete. Yung uh, pulis dyan sa bayan po ng Narra, Palawan, naghandog ng libreng gupit sa mga bata at matanda. Maabante sa balita, Abante reporter Romy Luzares.
Lusob Report. Report.
Go ahead, Kabanting Romy.
Naghandog ng libreng gupit ang mga pulis sa bayan ng Narra kahapon sa mga bata at mga matatanda na hindi nag nakapagpagupit sa barbershop. Ang proyektong libreng gupit ay naisipan na ng mga pulis bago ang pasukan para makabawas sa gastusin na o gastusan ng mga magulang ngayong pasukan sa eskwelahan. Nagsimula ang kanilang pag-ikot ng libreng gupit sa mga barangay ng nasasakupan ng Narra Municipal Police Station itong nakaraang Martes. At bago sila magtungo sa mga target na barangay ay nakikipag-ugnayan muna sila sa mga opisyal para mapasabihan ang mga bata at matanda na gusto ng uh, libreng gupit ng mamang pulis. Halos isang daang mga bata na ang kanilang napa, nagupitan at nagpapatuloy, oo, marami na.
Ang dami na rin, ha? Oo.
At nagpapatuloy pa muna ito hanggang sa may gusto ng libreng gupita mula sa kanilang pulis sa bayan ng Narra, Palawan.
Ilang pulis yung nanggugupit, uh, Kabanting Romy?
Ah, uh, marami sila pero palit-palitan lang oh.
Marami. Uh,
May iba ring ano, yung iba naman ay sumama lang para may kasama yung ibang pulis kasi maraming barangay din sakop ng Narra.
uh, mm, mabilis kapag ka magpapakalbo lang, eh, no?
Oo nga eh.
Madali.
Walang porma-porma.
Walang style.
<laughs> Walang style, oo.
Oo nga, oo nga. Uy, happy birthday pala ngayon sa kauna-unahan yung governor, ha, na babae.
Yun yun. Oo nga. Oo.
Uh, Go- Governor Ami
Birthday niya ngayon si Mayor-elect, o Governor-elect uh, Ami Alvarez.
Alvarez. Okay, very good. Romy, maraming salamat.
Maraming salamat, Doctor Romy Losares ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Alas dose kuwarenta y nuwebe ang oras sa Pilipinas. Delay lang ng konti yung aking sorbetes dito, ha? O, naghahang ng kaunti. Aling Pepang. Ang uh, Abante Tonight News, mabilis sa balita. Abante, una sa balita. Silipin nga natin ang headlines. Stand by, uh, Sir Nilo.
Probinsya Headlines.
Ngayong Huwebes, ang headlines sa probinsya, rider sumalpok sa patrol car, dead ball.
Probinsya Headlines.
Akyat bahay, hubot-hubad na, sumalakay.
Probinsya Headlines.
Nakapark na A U B, lumiyab.
Probinsya Headlines.
Jeep na kargado ng furniture, bumulusok sa bangin.
Probinsya Headlines.
At dalawang uh, o dos anyos na nahulog sa sapa, nawawala.
Probinsya Headlines.
Paano yung akyat bahay na hubot-hubad na sumalakay? Ah, pinaghahanap na ng otoridad matapos na manloob po siya. Dalawang bahay ang pinasok sa barangay Aribungos sa Brooke's Point, Palawan. Nakalimutan ko pala ipalop kay Romy. Eh ayon sa pulisya, lumalabas na tinangkang pagsamantalahan pa at saktan ng sumalakay na kelot yung twenty-year-old na babae noong Mayo fifteen pa ho ito. Dos ba naman na madaling araw?
Pero nagising ang babae at sumigaw kahit nataranta ang tinamaan ng magaling ng suspect na ito. Napag-alaman po hindi ito ang unang insidente. Mayroon din tangkang panghahalay noong Mayo nuwebe sa parehong barangay. Pero hindi rin nagtagumpay ang suspect. Ay naiblatter na po ito. Tatanong sana natin kung ito ba'y nahuli na. Wala pa rin so far eh. Patuloy lang yung investigasyon ng pulisya sa nangyari.
Abante Radyo Live Report.
Southern Tagalog Region, South Luzon, Calabarzon. Punta tayo ngayong umaga. Ngayong tanghali ho mga kaabante, may sa limandaan na four-piece beneficiaries sa Calabarzon ang isasabak sa disaster proofing program ng D S W D. Maabante po sa balita, Abante reporter Nilo Del Carmen.
Lusob Report. Report.
Umusad na muli ang programa ng D S W D sa Calabarzon na naglalayong gawing disaster resilient ang mga komunidad sa rehiyon sa pamamagitan ng paglahok ng daan-daang benepisyaryo ng four P's sa mga proyekto nitong Project Lawa o yung Project Local Adaptation to Water Access at ang Binhi o yung Nutritious Harvest for the Impoverished. Sa Rosario, Batangas, humigit kumulang sa four hundred na individual na mula sa four P's ang aktibong lumalahok sa Communal Garden Project na nagsimula nitong Martes bilang bahagi ng Cash for Work activities. Layunin ng mga proyektong ito na tugunan ang kakulangan sa tubig at kawalan ng seguridad sa pagkain na, na pinalala ng matinding uh, climate change. Ibinahagi ni Asmin Lirio, isa sa mga parent uh, leader ng four P's, ang kanyang pasasalamat at suporta sa inisyatibong ito na nagbibigay ng pinansyal na tulong habang isinusulong ang pangangalaga sa kalikasan. Bukod sa Batangas, may mahigit ding isang daang residente naman sa Montalban, Rizal ang nagpahayag ng interes na sumali sa programa kung saan sasailalim sila sa dalawampung araw na pagsasanay at magtatatag ng mga communal garden at magre-rehabilitate ng mga small farm reservoir. Ayon sa D S W D, malaki ang maitutulong ng Project Lawa at Binhi sa pagtatatag ng mga komunidad na handa sa kalamidad at sa climate change sa pamamagitan ng pagpapabuti ng akses sa tubig at pagpapataas ng produksyon ng pagkain sa pamamagitan ng sustainable farming practices. Ako, si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Salamat, Nilo. Samantala sa, sa iba pang headlines po natin, dyan sa Cebu mga kabante, isang tapat na traffic enforcer ang nag-turnover po sa alkalde ng Lapu-Lapu City ng pera nagkakahalaga ng dalawampung libong pisong napulot niya sa daan.
Probinsya Headline.
Galing naman.
Ayon sa kwarenta y kwatro anyos na traffic enforcer, si Mervin Ligarte, natuklasan niya ang pera pasado alas sais po ng umaga sa Barangay Poblacion nitong Martes. Tinurn over niya kay Mayor Junard Chan ang napakalaking pera matapos hindi balikan ng may-ari ang naiwang pera. Ayon kay Chan, dahil walang I D sa nakitang pera, kailangan pong patunayan ng claimant na pag-aari talaga niya ang pera para makuha. Samantala, bukod kay tricycle driver o tricycle, uh, traffic enforcer na si Mervin, ay magandang loob din po yung taxi driver naman na si Joseph Magos. Tinurn over naman po niya ang bag na naglalaman ng laptop at mahalagang dokumento kay Mayor Chan din. Ha? Kaya matapos maiwan ng kanyang, ng kanyang pasahero ang bag sa passenger seat na minamaneho niyang taxi. Dahil dito ay ikinatuwa kaagad ni Mayor Chan ang pagiging tapat at um, uh, mapagmalasakit po ng enforcer at ng taxi driver. Aniya, isang magandang ehemplo ang dalawa at magsilbi sana silang inspirasyon sa kabataan maging sa lahat ng mga Pilipino.
Probinsya Headlines.
Okay yun, Mayor, ha? Um, pogi ka din doon, ha? Alas dos singkwenta y kwatro ang oras. Saglit lang at uh, yung uh, ano pala, malapit-lapit na rin, di ba? Yung uh, mga aktibidad sa Palarong Pambansa sa Ilocos Norte, handang-handa na. Tama ba? May twenty-four yan? Maabante sa Balita, Abante Reporter, Randy Minor.
Lusob Report. Report.
Go, kabanting Randy. Tama ba? May twenty-four?
Ah, uh, yes, Kabante Buddy, uh, sa May twenty-four na. Ngayong Sabado na yung uh, inaasahan na start of, of the pagbubukas ng palarong pambansa.
Mm. Start. Opening. All right, very good. Go ahead, sir.
Okay, uh, ito na yung, okay, okay, okay. Nasa Ilocos Norte na ang lahat ng delegado at atleta mula sa iba't ibang rehiyon sa bansa para sa inaabangan palarong pambansa na magbubukas ngayong Sabado. Lahat ng delegado ay may kanya-kanyang kaukulang billeting area mula sa iba't ibang bahagi ng Ilocos Norte gaya sa Laoag City, Batac City, mga bayan ng Dingras, San Nicolas, Paoay, Bacarra, Sarrat, Pasuquin, Piddig at iba pang mga bayan. Ayon sa palaro, palarong pambansa organizer, umaabot na sa halos fifteen thousand ang delegasyon, pero inaasahan na mas marami pang bibisita para manood. Todo bantay na rin ang pulisya at, at force multiplier para sa seguridad ng mga aktibidad. Ito na ang pangalawang beses na maisagawa ang palarong pambansa sa Ilocos Norte na una noong nineteen sixty-eight. Dahil sa dami ng mga bisita ngayon, magandang epekto nito sa ekonomiya at turismo sa Ilocos Norte, lalong-lalo na ang Laoag City, dahil dito may, dahil dito maisasagawa ang mga pinakamaraming sporting events sa palarong pambansa twenty twenty-five.
Randy, wala namang uh, naging, naging problema so far sa mga billeting ano, area or uh, lugar?
Para sa, yes, uh, uh, wala naman uh, Abante Buddy kasi uh, kung isang rehiyon, isang eskwelahan sila.
Wala naman. Oo. Doon sila. Oo.
Oo, ganun. Uh, at saka, oh, at saka wala nang problema kasi nagbigay uh, ng nag- nag-provide ng local government unit ng Ilocos Norte at mga lungsod at mga uh, iba't ibang bayan ng kanilang mga kailangan tulad ng mga higaan, tubig, uh, yes, sir, mga electric fan, gano'n, at saka yung mga ano, yung at, at yung mga sasakyan nila na pupunta sa mga iba't ibang uh, uh, lugar, uh, Kaabante Buddy.
Oo. Mga mga basic. Oo. Mm. Randy, mataas pa rin ba yung ano, yung participation ng national media sa coverage ng Palarong Pambansa?
Oo. Oo, Kaabante Buddy, uh, nakita ko nga sa listahan ng mga ng mga delegasyon uh, ng media, talaga maraming mga galing sa national.
Hmm. Oo.
May, meron pa akong nakitang uh, kasama natin sa Abante Radyo, hindi ko lang matandaan yung pangalan na nakalista
Si hindi ba yan si Sus Valdez? <chuckles> Ah, okey, very good.
uh, yata. Uh, hindi ko hindi ko sigurado, uh, Kaabante Buddy.
Oo.
At, tutu at tutulong naman ako doon sa ng mga updates, uh, mga kaganapan, uh, Kaabante Buddy.
Of course. Hmm. Natanong ko yan dahil mm, na natanong ko yan Kaabanteng Randy dahil long time ago sa Naga nung dun ginawa yung Palarong Pambansa, yun ang una kong, hmm, pagkakataon mag-cover ng Palarong Pambansa.
Pero ngayon dito, yeah, mm. Oo, uh, Kaabante Buddy, uh, uh, masaya, oo.
Masaya.
Kasi it actually dito sa ano, uh, two thousand eighteen din yata nangyari sa kalapit na lalawigan sa Ilocos Sur yung palarong pambansa, Kaabante Buddy.
Mm. Mm.
At ngayon, twenty twenty-five ay napunta na dito sa Ilocos Norte ang palarong pambansa, Kaabante Buddy.
At siyempre magandang epekto din yan na local tourism plus yung mga small businesses diyan sa area.
Oo, ka Kaabante Buddy nga eh. Kanina nga, uh, kaninang umaga, ang dami ng mga sasakyan, punong-puno na lahat yung mga fast food chain, mga karinderya, oo.
Oo. Hmm. Talaga, buhay na buhay ano?
Kasi, ah, uh, oo, nag nagdulot na lang talaga yung traffic kay uh, Abante Buddy kasi uh, yung mga malalaking bus talaga nandito na, yung mga may galing sa Bicol, may galing sa Pangasinan, may galing sa N C R, at uh, Calabarzon, uh, Kaabante Buddy, talagang napakaraming mga sasakyan dito ngayon dito sa uh, Ilocos Norte, particular dito sa Laoag City, Kaabante Buddy.
Mm. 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 Okey, so that will be until June two, tama? Ang piyesta diyan, Palarong Pambansa.
Uh, uh, ang, ang yeah, ka, ka, uh, hopefully kaba, Kaabante Buddy, walang mga aberya para masunod lahat yung uh, aktibidad kasi dito ngayon sa Ilocos Norte, Kaabante Buddy, ang init.
Mm. Mainit, oo.
Uh, na, oo, naka forty-four uh, heat index yata yung uh, ano, ang Laoag ngayon.
Wow. So sobrang init niyan. Oo.
Oo, uh, kaya sabi ng mga atle, yung mga delegasyon, ay, napakainit pala dito sa Laoag, sabi nila, Kaabante Buddy.
Mm. Ah, alright. Thank you so much sa update, uh, Kaabanteng Randy.
Oo. Uh, okay, bye.
Balik sa akin mga kaabante si Randy Minor, ang inyo pong napakinggan sa Iloco, Ilocandia.
Abante Radyo Live Report.
Happy birthday today uh, sa mga sumusunod na kaibigan natin, nagdiriwang ng birthday.
Happy birthday!
Siyempre, maliban ngayon, bukas ko na babatiin si Paring Eli Saludara ay nagbe-birthday at pinauna na muna niya yung kanyang handa ngayon. Ha? Thank you, Paring Eli. Happy birthday.
Happy birthday!
And today, twenty-second of uh, May, birthday ng mga sumusunod. Mary Grace Blaso. Um, oy, kay uh, Nes Bautista natin, dating kasamahan. Uh, happy birthday. Uh, Macy Joy Rasio, Carmela Kabatkan, happy birthday. R B T, Marilia Ina Soriano, Harold Jerome Tan, Josephine Santos, Beulah Ira Corpus, Arnel Nacario, happy birthday. And Wendy Parma, happy birthday. More blessings sa lahat.
Happy birthday!
At pasyal na tayo, mga kabante.
Pasyal Probinsya.
Hindi, may papasyalan ba tayo ngayon? Wala, di ba? Kasi naubos na nga yung ano eh, yung syudad eh. Wala na kaming papasyalan. Oo. Ayun, gustong mamasyal. Kung gusto nyo, may suggestion kayo, Circle. Pwede. Quezon City Circle. Magpahangin tayo dyan. Maraming salamat, L P Team. Ako si Buddy Oberas. Hanggang bukas po, Friday na naman. Oh, ang bilis lang ng panahon, ha? Bilisan nyo rin po ang pagtulong. Ako si Buddy Oberas. Mabuhay, Pilipinas.
Thank you!
Abante, abante,